Yo mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyo. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. So, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, bakasyon sa aming probinsya, sa Batangas. So, tara mga idol, samahan nyo ako at uh, panoorin nyo ang ating uh, adventure. Let's go! Mula sa Anilao Port ay sumakay tayo ng ferry boat at uh, papunta tayo ng biyaheng Tingloy. At dahil nga sakto at uh, may oras, may schedule ang alis ng ferry boat, so umalis kaagad kami. At siguro dahil first time ng mga bata na sumakay ng ferry boat at uh, magbiyahe ng ganito, kaya excited sila. Ayan, sumisilip sila sa bintana ng ferry boat na ating sinasakyan. At sa loob ng forty minutos ay narating na namin ang pantalan, ang Tingloy Port, at sumakay nga kami ng tricycle papunta naman sa aming barangay, Maricaban. Dito sa pantalan ay maraming tricycle na nakapila at uh, naghihintay sa mga pampasahero na fast craft na dumarating. So kaya walang problema kung saan man kayo pupunta, kung pupunta kayo ng Masasa o sa mga bawat barangay, dito lang kayo sasakay.
Wala sa may balon. Hanggang may balon lang eh. Hanggang bulihan sana eh. Hindi pa naman makapasok doon eh. Hanggang may balon lang.
Sa mga nagpabook ng transient house na sa Maricaban, sa barangay Maricaban, ito ang way na papuntangan at uh, dito rin kayo dadaan. So makikita nyo to, uh, hanggang doon lang kayo sa lugar ng ang tawag ay may balon. Doon sa may balon, hihinto ng tricycle at maglalakad na lang kayo ng konti.
Ha? Oo. Meron din naman mapasulpot-sulpot, pailan-ilan. Pagkabagat may nagtsatsaga pa rin eh.
Pinag-uusapan nga namin ni Manong Driver na medyo kumunti na ang turista dahil nga panahon ng taglakas ngayon at habagat. Medyo malakas ang alon at uh, limitado lang ang mga pagbisita na pumupunta sa aming lugar.
Bahay. Dahil hindi naman ayos na ayos pa yung ano namin. Marami pang kulang.
At natanong nga ni Manong driver kung may transient house daw kami doon sa lugar na pupuntahan. Uh, sinabi ko sa kanya na may bahay kami pero hindi na namin ginawang transient house dahil katulad nga ng uh, sabi ko sa kanya, medyo marami pang kulang at uh, hindi pa ayos na ayos yung bahay namin. Kaya hindi na lang muna namin ginawang transient house at kami-kami na lang ang umuwi doon at uh, bakasyon na ng pamilya. Ito yung mga parting daan na nakakatakot papunta sa barangay namin dahil minsan sobrang tarik at uh, palusong. Once na nawalan ka ng humina ang preno mo rito, talagang uh, aksidente ang mangyayari. Kaya medyo sanay na din naman ang mga driver dito at magagaling sila at ang uh, kanilang mga tricycle ay talagang running condition.
Oh, katulad ng Makwayan, ano? Markaban. Markaban naman eh, doon sa mga parting ko eh, hindi rin naaabot. Oo. Eh, katulad, pag adiya sa looban ng Markaban, pag ikay may pangargay, dikat hahakutin mo pa. <clears throat> Doon sa mga, ibababa ka lang doon naman sa itaas.
Minsan dinadaan mo na lang sa kwentuhan at uh, para hindi ka naman kabahan. Kasi nga may sobrang tarik ng daan yung pababa at siyempre kung galing ka dun sa kabilang side, yung paakyat naman napakahirap din. So katulad nga ng sabi ko, sanay naman ang mga driver pero ganun pa man talagang doble ingat kasi talagang once na sumablay ang preno mo at uh, nawalan ka ng control. Kung hindi nga, sabi ko, kung hindi aksidente, malamang hukay, sa hukay ka mapupunta. Ika nga'y bye-bye.
Kakarni maghapon kulimlim, may ayos lang, ano? Hindi masyado mainit. Umulan na ka dito. Pa, oh. Hindi pa. Pero nakaulan ng kuwan ay, nung kami umuwi na nung... Oo, yung kuwan, may nangaga, nangagang pa nga kami. Isang beses lang, gabi.
At ito na nga, kailangan bumilo ni Manong driver at para uh, makaahon ng ayos ang kanyang tricycle dahil ito talaga yung pinaka sinusukuan lagi nila na nabibitin ng tricycle.
Sige, sige. Bubuhay lang muna.
So pinausod tayo ng konti para ang bigat ay nasa bandang unahan at uh, madali lang sa pag-akyat ng tricycle. So ayan na sila at uh, hinahataw na nila pamula dito pala sa baba at talagang binibirit na nila ng todo. At uh, minsan nga dito sa tapat na to naglalakad pa. Ayan, dito sa tapat na to madalas uh, pinabababa ang pasahero at uh, naglalakad para gumaan ang tricycle at uh, makaahon siya ng maayos. Ang tawag sa lugar na ito ay Malacanang. Uh, hindi ko rin alam kung bakit uh, tinawag na Malacanang, siguro dahil nung una kasi mataas ang pwesto kaya tinatawag na Malacanang. So ayan, pagka timingan lang at uh, swerte mo pag hindi ka napababa sa lugar na to pagka maganda ang buwelo ng tricycle.
Kung may makinis-kinis, hindi na matay sa linda daw na.
So talagang ay, dito talaga super adventure at nakakatakot, kakabahan ka.
Pangit naman ang ano no, pakaliwa ang Ano?
Oo. Tapos ikuan pa, yung bako-bako pa daw. Eh kung yan eh maganda-ganda at makinis.
Ay, patras na ang konti.
Atras na lang. Ah, sige.
At muli na naman tayong pinausod ni Manong driver at uh, para ang weight ay mapunta sa unahan at uh, madali lang ang kanyang pag-akyat. May panibagong akyatin na naman at medyo matarik ang kalsada. Ang kagandahan lang nito pagdating mo doon sa pinakataas, uh, puro palusong naman, puro pababa, kaya mas uh, okay na sa mga tricycle at uh, medyo relax-relax na. Kailangan malakas lang ang preno mo. Yun nga, napakadelikado din yung pababa, yung palusong, kasi pagkauwas na nawalan ka ng kontrol sa preno, isa pa rin nakakatakot na malamang hindi ka mabubuhay.
Dari mga inay! Dari ng inay!
At pinag-uusapan nga namin ni Manong driver na uh, ang kalsada ay lubak-lubak na naman dahil manipis ang simento at uh, isa pa dahil lagi sigurong pagtag-ulan medyo basa kaya na iistaka ng tubig at mm, medyo humihina ang simento.
Ah, buti na naman na rin ang kuwan ay. Kakaiba na naman na eh. Kakalkalin na lang na naman yan ako. Ayan, di yan. Sige, pagkakasama.
Kaya marami na naman parting lubak-lubak dito sa lugar na to mga idol.
Ano? Aray.
Ayun, makikita nyo, oh. Napakalubak at talagang pagtag-ulan maputik. Nahihirapan din ang tricycle dyan. Halos nandito na tayo kung saan lugar ako lumaki at uh, kaso giniba na namin ang aming bahay dyan.
Ano Ayan, nilakad lang natin. Hindi makakadiretso tricycle dito. Oh. Ayan oh. Oh. Ayun, doon tayo galing. So, hintay natin yung aking kasama na yung naghahakot ng aming gamit. Aming kamag-anak.
Hindi natin dala-dalahan ay. Medyo mabigat din. Yung cooler na may lalagyan ng ulam, tapos itong ano, yung halaman. Kasi nga mga idol, may dala tayong dalawang bag. Ayan oh. Andun na ibang gamit, nahakot na. So, ayan.
At finally, narating na namin ang aming bahay at uh, ayan, nilagyan namin ng mga trapal-trapal yan kasi mga umaampias sa uh, pagka umuulan. Hindi pa natatapos ang pagre-repair ng aming bahay, pero uh, natitirhan na namin yan at uh, yun nga, dinagdagan, ni-repair lang dahil nga minsan na uh, sa tagal na hindi kami nakakauwi. Medyo ayun na nga, nagkasira-sira na. At pagkapahinga natin saglit, uh, siyempre pumunta na tayo sa tabing dagat at uh, namimiss natin ang mga hampas ng alon sa dalampasigan. Ganito lang kasimple ang buhay sa probinsya, lalo na sa isla mga idol. At uh, talagang walang lilipas ang maghapon mo sa, yun nga, napaka-peaceful. Ganito lang, pagka minsan, pagka kalmada ang dagat, pwede kang mag-adventure, pag-swimming or uh, mangisda. Dito ako lumaki at kaya sanay ako sa buhay na mayroon dito. Simpleng buhay lang ang aking mga na-experience nung kabataan ko. Pero napakasaya at talagang yung kabataan ko ay na-enjoy ko sa lugar na to. Kagaya nito, umakyat sa puno.
Oh. Ito pa mga idol, oh. Ha, dahil pang bunga. Oh, ingat dyan ha, baka mahulog ha.
At dahil nung araw walang tricycle, walang single na motor, kaya naglalakad lang tayo kahit sa, pumun- sa pumunta sa parte ng isla. Minsan sumasakay ng bangka, pero mas madalas yung ganito, naglalakad at uh, pumupunta sa mga kamag-anak. Nakalakhan ko ang uh, nakatira kami sa bundok. Dahil ang bahay namin nandito sa bundok dati. Uh, inilipat na lang ng tatay ko.
Wala tayong makita to.
No? Dahil mahilig din siya sa dagat, kaya uh, nilipat niya ang bahay namin sa tabing dagat.
Mga lading ng kasi mataas to sa palo ko mga idol.
At uh, yun nga, at uh, madalas naman na uh, bakasyonan lang namin dahil nandito na nga kami nakatira sa Bulacan.
Nakikita nyo? Dito, pinakita ko lang yung uh,
Dito kami nakatira ngayon sa Bulacan, kaya ayun, binabali ginagawa lang namin bakasyonan yung aming bahay.
oh.
Kaya sanay ako sa mga gawaing katulad dito sa pangunguha ng sampalok, pag-akyat sa siniguelas, pangunguha ng kahoy.
Mga idol, nakakakuha tayo.
So yung mga ganyang bagay na ginagawa dati ng mga taga-probinsya talagang nakalakhan natin.
Tulad nito, pipili lang pipili sa pag may butas-butas.
Yung pagtatanim, uh, nakalakhan ko rin yung pagtatanim ng mais tsaka ng palay.
Mga idol, oh.
Pero yung palay sa kaingin, hindi yung katulad na sa patubig.
Namin, pakul at saka yung
At kahit pangingisda ay talagang noon eh, ginagawa ko. Bata pa lang ako, marunong na ako mangisda. Dahil lagi akong sinasama ng tatay ko.
tulog pa ang kape.
At, uh, meron nga kaming bangkang pangisdaan.
Ako may may
At uh, minsan nga, dahil medyo Makapagpundar kami ng malaki-laking bangka, bumabiyahe pa ng malalayong lugar, minsan nakakarating ng Palawan. At kung may pagkakataong katulad nito, uh, sinasama tayo ng mga pinsan na mangisda. So sumasama ako at uh, minsan na uh, binablog na din natin. Katulad nitong niyaya ako ng pinsan ko uh, dahil sabi niya para meron ding makadilensya man lang din ng pangulam. So imbes na nandun ka lang sa bahay, so napakasarap din sa pakiramdam yung ikaw ay nangamimingwit o nangangawil ang tawag sa amin. At pagka kinakahuli talagang nakaka-enjoy. Hindi lang nakaka-enjoy, meron ka pang pang-ulam.
Patay. Patay. Kahit, kahit pating mga idol. Lilinis, lilinisin na natin ating huli mga idol, oh. Ayan, oh, kita nyo. Oh. Ito yung ating ano, binigay ng pinsan ko dahil hati kami. Mas marami yung binigay niya sa akin dahil bihira lang daw naman kami makatikim ng ganito dahil na sariwa. So, ayan. Abangan nyo mga idol, lulutuin natin to. Ayan oh, mga pakpakan. Ito, iihaw naman natin to. Ito, pang ihaw lang ito. Ito nga, ito, ito pwede ito pasigang. O kaya pang tinola sa Bisaya. Ito naman pang ihaw lang lahat ito. Ayan mga idol, ihaw natin yan. Di ba? Ayan. Lilinisin natin lang ito tapos yung ating lulutuin.
Ito mga namimiss ko nung mga bata pa kami, halos araw-araw naliligo kami sa dagat pagka wala kaming pasok. At uh, dahil nga tayo ay nakatira na sa ngayon sa malayo sa tabing dagat, kaya ayun, itong mga pagkakataong ganito ang talagang lagi ko namimiss dahil nga nung kabataan ko talagang ganito kami lagi.
Mga idol, nakabili tayo ng ano, ng isda. Atin siyang lilinisin. Pero ganito lang ang technique dito mga idol para mawala yung kaliskis. Ayan o. Ganyan-ganyan lang mga idol. At uh, kasi kung kakaliskisan nyo isa-isa yan, napakahirap. So, ganyan-ganyan lang. Hanggang bumitaw ang kaliskis niya.
Ito pa ang namimiss ko, yung mura na at sasariwa pa ang isda. Dahil ito yung mga ganitong isda ang kadalasang inuulam namin nung kami nandito. At minsan nagpipiknik kami sa tabing dagat, nagluluto. At mm, diyan kami nagpapalipas ng gabi. Ayun ang aming madalas na talagang libangan. At uh, napaka simpleng pamumuhay na, pero enjoy. Na ngayon hindi na natin maipaparana sa ating mga anak dahil nga nagbago na ang panahon. Marami nang nausong mga gadgets, lalo na mga cellphone.
Kumukulo eh.
Ito rin ang isang masarap dito at uh, yung kumain ka ng buko, uminom ng sabaw ng buko. Minsan makakahingi ka sa kamag-anak kung wala kang puno ng buko. Or pwede ka naman bumili pero napakamura lang din. Siguro mga twenty pesos, hindi na ba, hindi na tataas doon. Eh sa bayan napakamahal ng buko, halos thirty-five pesos hanggang forty na yata isang piraso. So yan lang ang kagalingan sa probinsya. Yun nga, pagka may mga buko yung mga kamag-anak mo or may sarili ka, so pinamimigay lang. Sinusulit ko rin ang araw pagka nagbabakasyon ako sa aking lugar. Uh, naliligo sa dagat, tapos uh, pumupunta sa mga kamag-anak, nakikipagkwentuhan, nakikipagbanding. At uh, siyempre kailangan din nating maki sa ating mga dating barkada, pinapasyalan natin. So yan madalas ang ating mga uh, schedule pagka tayo umuwi at nagbabakasyon sa ating probinsya. At siyempre hindi mawawala dyan ang pagbarik ng konti. Siyempre sumasyat-syat tayo ng konti kasama yung mga tropa, mga pinsan, mga barkada. At uh, siyempre masaya din ang kwentuhan.
Baka na lalagyan ng sabaw. Lalagyan ng sabaw dyan.
At ganoon na naman, kinabukasan, pitas ng buko, kain ng buko. So, ganun lang ang ating routine na ano, trabaho sa probinsya. Marami naman pwedeng gawin uh, at marami din pagkakakitaan.
Hello mga idol.
Kaya lang pagbakasyon, siyempre sinusulit lang natin ang bakasyon.
Ito.
Ah, nangunguha tayo ng mangga.
Ano natin?
Ayan ang ating mga ginagawa.
Ano?
Minsan bibigyan ka ng kamag-anak, minsan libre naman.
Hello mga kaibigan.
Sasabihin, kumuha ka na lang dyan, umakyat ka sa puno kung gusto mo. Para po sa kaalaman ng aking mga subscriber, dati po akong O F W. Kaya umpisa nang magtrabaho ako na, as in, na isang O F W, hindi ko na naranasan yung mga ganitong mga ginagawa. At dahil nga siyempre nakapokus tayo sa trabaho, pag ano sa pamilya, paghahanap buhay. Uh, ngayon na lang dahil nagretiro na ako, hindi hindi na ako O F W ngayon. So bumabawi ako at uh, sinusulit ko lahat ng mga bagay na hindi ko nagawa nung umpisa nung ako'y magtrabaho. Pero nung magtrabaho naman ako nung twenty-four years old na. Kaya nung kabataan ko nga, sabi ko nga na-enjoy ko yon. Pero gusto ko uling bumawi ngayon dahil siyempre maiksi lang ang buhay eh. Hindi natin alam kung kailan tayo kukuhanin sa mundo. Kaya sinasamantala na din natin uli na maranasan uli yung mga naranasan natin nung kabataan. At saka yung, yung ganitong peaceful na lugar at uh, gusto ko uling ma-enjoy. Kaya shoutout dyan sa ating mga kabaro na O F W. Talagang ramdam ko ang hirap ninyo dahil galing din tayo dyan at uh, alam ko na balang araw eh makaka-relax din tayo pagka napagtapos natin ang ating mga anak at ang ating naging stable ng ating pamilya. So sipag-sipag lang ng konti, tiyaga-tiyaga lang, ganun naman talaga buhay eh. Kaya sabi nga eh ano na, uh, tuloy-tuloy lang. Kahit yung mga anak natin, ganun din ang mangyayari sa kanila. Kailangan magsikap din sila dahil ang pamana lang natin yung kanilang pag-aaral. Bakit nga ba ang drama ko mga idol? Uh, actually, itong video ko na to, itong vlog ko na to, ay talagang ipinapakita ko lang din para doon sa mga gustong pumasyal dito sa lugar namin. Kasi touristspot din ng bayan ng Tingloy, lalo na ipinagmamalaking Masasa. So kung gusto niyo pumunta, mga idol, welcome na welcome kayo. At marami ditong mga transient house o yung mga pinapaupahang uh, uh, bahay na pwede kayo mag-stay. Kung gusto niyo makita yung mga homestay dito sa Barangay Maricaban, Tingloy, uh, i-google lang nyo or uh, tingnan nyo lang sa Facebook. Meron sila sa mga, mga Facebook page at uh, makikita nyo. So, mas maganda rin dito sa lugar namin kasi dito rin naman pumupunta yung mga nag-island hopping. Ang kagandahan lang doon sa Masasa Beach ay nandun yung talagang white sand at mm, magandang paliguan. Pero kung kayo mag-island hopping at uh, mag mag-scuba diving at tapos mag-snorkeling, at dito sa lugar namin ang napakaganda sa tapat na itong Sitio Bulihan, Maricaban, Tingloy. So, yun lang mga idol, at uh, sana sa susunod na summer uh, makapasyal kayo at uh, mag-i-enjoy kayo, promise. Babanggitin ko na lang po yung mga pangalan ng homestay dito sa Barangay Maricaban. Kung gusto nyo pong hanapin na eh, tingnan nyo sa Facebook, meron silang mga Facebook account. Yung Elsa and Arce uh, Transient House or uh, Homestay. Tapos yung Amanda Homestay. Tapos yung Villa Marco uh, Beach House. Tapos merong Casa de Makuha Beach House and uh, Homestay. So madali pong hanapin sa Facebook. Hindi ko na lang po i-ano rito kasi baka bawal sa maglagay, mag-promote dito ng mga ganun eh. Uh, hindi ko pa naman nasubukan. First time ko lang tong ginawa at uh, mag-promote. Pakisubscribe na rin po ng aking YouTube account, Tito Amarc T V. At uh, sana po mag-subscribe kayo and paki, paki-like and share na din. And paki-pindot na lang po ng notification bell para sa updated kayo sa aking mga ina-upload na video. Maraming maraming salamat po at sana po ay pakisuportahan at mm, ang aking channel, Tito Amarc T V. Thank you very much po mga mga ka-idol. Tara mga idol, ligo tayo sa dagat. Ayan, one to sawa. So maraming maraming salamat. Uh, ingat po kayo kung saan man kayo naroroong dako ng ating bansa at ng ating mundo. Lagi po kayo mag-iingat. At sana po eh, nasa mabuti kayong kalagayan. Thank you, thank you, and uh, God bless and more blessing para sa inyong lahat.
Sayang hindi natin kasama ating uh, pamilya at uh,